Adobong manok naman nga ni ho ang aking alutuin ngayon dahil nga ho nag-request si Tito na ari naman daw ang aking alutuin. Huy, for the go! Sa totoo nga lamang ho, ay madali-dali nga ho aring lutuin dahil kayang-kaya naman ho rin gawin sa inyong mga bahay. Huy! Ay di, ayun na nga ho, hinugasan ko na nga rin karning manok na binili ko kanina sa bayan dahil nga ito ang request ng aking mga amo doon sa Saudi. Charot! So ayun na nga po, nagready na nga po ako dito ng sangkalan para nga maghiwa ni rin mga samya, kagaya na nga lamang ni rin sibuyas, gayaan. Ay di syempre ho, nung pagkagayat ko ng sibuyas, ay di sinunod ko na nga aring bawang. Tapos ho, hinugasan ko na nga muna aring isang pirasong patatas at alahok ko nga din sa aking adobo. Huy, for the go! Binalatan ko na nga muna ho aring patatas para nga kako mamaya ay aming agayatin na lamang. Huy! Ay di ayun nga ho, nang mabalatan ko na nga rin patatas ay iniwa ko na nga rin sa mga bente. bente, huy, ang dami nun, hindi man oy. Hiniwa ko na nga lamang ito sa walo para nga kako kahit papaano may lahok aring aming naluto. Huy, for the go! Nung mahiwa ko na nga rin hong patatas ay sinunod ko nga gawin din ay hiwain na nga rin kalamansi. Ari nga ho palang kalamansi, apang asim ko nga dito, imbis nga nasukang aking alagay, kalamansi na nga lamang. Ngayon ko nga lamang ho ito magagawa sa pagluluto ng adobo, aring inalagay na pang-asim ay kalamansi. Ay mas masarap pala pag kalamansi. For the go! Aroy ah! Isa-isa ko na nga orang ginayat aring kalamansi dahil nga ho alagay natin iri sa manok at apang marinate nga natin para nga mas malasa ang ating manok. Uy, for the go! Ay di ayun na nga ho, sinala ko na nga muna aring mga buto ng kalamansi para nga hindi maklahok din sa ating manok. Natapos ko na nga hong pigaan na rin ang kalamansi at abudburan nga natin ang ating durog na paminta. Huy! Kinamas-kamas ko na nga muna aring mga manok para nga mas manuot yung lasa ng kalamansi doon sa ating karne. Nagsalang na din po pala ako diyan ng kawali at apainitin nga natin at alagyan nga natin mamaya ng mantika. Ay di ayun nga ho, mainit na nga aring mantika natin din at inilagay ko na nga aring ginayat nating sibuyas at bawang. Sinangkot siya ko na nga munang maigi at ilalagay ko na nga rin itong ginayat nating patatas na hinati natin sa bente. Huy, hindi man, sobrang dami. Mga sixteen lang, sixteen, huy! Noong masangkot siya ko na nga ring mga samya, isa ka ko nga inilagay aring ating minarinate na manok. Nilagyan ko nga ng kaunting tubig at para nga hindi maiga at saka ko nga tinakluban at ating apakuluin. At pagkatapos sa mga ilang minuto ay nakulo na nga ang ating manok at saka ko nga siya nilagyan ng mga isang boteng toyo. Huy, hindi man isang bote, sobrang dami, sobrang alat nun, huy, aroy ah. Nilagyan ko na nga lang ng kaunting toyo di iyan, tapos binudburan ko na nga ng Magic Sarap. Magic Sarap, baka naman! Ay, di ayun na nga ho, nilagyan ko din po pala ng isang bag na sili. Isang bag na sili, sobrang halang nun, sobrang dami. Mga limang pirasong siling labuyo lamang ho ang aking inilagay diyan para nga kahit pa paano ay nanlalaban. For the go, uy! So ayun ho, tinakluban ko na nga muna ulit parang mas maluto at maya-maya ay kumukulo na naman at parang mas naluto na nga ating karneng manok.
Chinek ko na nga muna diyan kung malambot na magaring ating mga patatas. Ay kita mo naman pagsundot pa lang nitong tinidor ay talagang lubog na agad. Naglagay din po pala ako ng isang kutsaritang asukal para naman mas tamang tamis at tamang alat lamang. Uy, for the go! At after nga ng ating twenty years sa paghihintay, twenty years, sobrang tagal. Mga ilang minuto ay luto na nga ang ating chicken adobo. Go! Ano pa hong hinihintay nyo diyan? Kumuha na kayo ng inyong mga bahaw sa mga kaldero at saluhan nyo nga ho ako din kumain. Feeling ko nga ay tataba na naman ako ng bongga dahil nga makakadalawang bulos ako sa pagkain dahil nga ari adobo. Busog na naman ang Socorreña. At pagkatapos ko nga hong kumain ng pananghalian ay merienda naman ho ang aking nasa isip. Mm-mm. Tama ho kayo, merienda. Mm-mm. Ay, pagkagarnihong pag-iitsura ng saging ay alam nyo nang aluto din eh. Siyempre, banana cue, minatamis, gayaan. Ay, di ayun na nga ho, inisa-isa ko na nga hong tagtagin aring mga saging at apaghiwalayin ko na nga yung mga hinog at yung mga mabubulok na at yung mga pwede pa. Ari nga po palang saging na ire, tiniba ko nga ho doon sa lote, doon sa inapagtayuan namin ng bahay. Pag nga ho ako ay napapasyal doon sa aming napagtuyuan ng bahay, ay natingnan ko nga ho aring buwig ng saging kung pwede na bagang tibain. At sa awa nga ng Diyos, mga ilang araw pa ay pwede na nga siyang tibain, kaya naman hindi na ako nag-atubili na kunin at baka makuha pa ng iba. Char! Ilang araw na rin po pala ito sa lalim ng lababo dahil nga hindi ko nga masyadong maasikaso dahil masyadong busy ang person. Binalatan ko na rin po pala yung mga nahinog na at pwede pang lutuin at inilapon ko nga yung mga bulok na. Sineparate ko na din po pala yung mga hilaw pang saging. Separate! At dun ko nga po inilagay sa ilalim ng lababo at hihintayin nga po nating mahinog hanggang sa maluto na natin. Inumpisan ko na din po palang hiwain sa gitna aring saging at mamaya abot-bura na nga lamang natin ang asukal. Katalong-katalo na nga rin pang merienda, basta ikay may taninim sa inyong tapat ng bahay ay meron kang atibain. Pwera na nga lamang kung atibain mo yung may saging na may sagingan at ikay mapapabarangay. Aroy ah! Masarap din po pala itong pang-almusal sa umaga lalo na't maapartneran mo ng mainit na kape. Nilagay ko na nga muna saglit sa rep nung matapos ko ang hiwain at mamaya aking alutuin para sa pangmerienda namin. Medyo maaga pa nga ho are para sa merienda kaya naman maya-maya ko na nga ho alutuin. Maga alas tres na nga ng hapon, kinuha ko na nga rin saging sa rep para na nga ibudbud ari din sa asukal. Kalahating one-fourth na asukal nga ang aking nagamit diyan sa pagbubudbud ng saging. Kaunting asukal na nga lamang ang aking ginamit para nga hindi masyadong makakaumay at matamis na nga aring saging.
Yung iba nga nagaluto na rin, hindi na nagalagay ng asukal dahil nga ni matamis na aring saging. Kaunti lamang nga din ang binudburan ko ng asukal diyan dahil sobrang napakadami naman pala. Nagpainit na din po pala ako na ring mantika din sa kawali at mamaya ay ating apirituhan na ring saging. Ay di, ayun na nga ho, inisa-isa ko na nga ang paglalagay din sa mainit na mantika para nga rin pirituhin aring saging para nga sa aming pamerienda ay for the go. Kaunti nga lamang ang aking pinirito dito dahil dalawa nga lamang kami kakain ni inay, kaya naman sobrang pagkakadami ng aking ginawa, ano na yun. Nung luto na nga aring ilalim, ay siya ko na nga pinagbabaliktad isa-isa para nga maluto yung kabilang gilid para naman pantay ang pagkakaluto ay for the go, aroy ah. Ang unang balak ko nga ho din sa saging na ari ay alagyan ko nga ho ng gata na parang pinaltok. Lalagyan ko na nga ho lamang ng maliliit na sago. Gagawin ko din po sanang minatamis are, kaso nga lamang garni na lamang para madali-dali lutuin, aroy ah. Hinango ko na nga ho isa-isa at baka nasusunog na nga aring mga asukal at medyo nga mapait pag ari masyadong nasunog din eh. At matapos nga ang isang araw nating pagluluto for today's video ay luto na nga ang ating banana cue. Merienda po tayo. And yun lamang muna for today's video. Salamat po sa inyong mga panonood. Bye!